Hiwain natin. Oy, naku, ito na. Okay. Ah. Hirap naman yun. Okay. Ah. Ah. Uy, ano to? Linisan natin to mga kapallet to. Tilapia. Ayan oh. Oh, ayan. Oh. Ah, okay. Ahasang oh, sariwa po. Oh. Oh, sariwa. Napakapulang isda. Linisan natin. Ah. Ayan oh. Ah. Ah. Tigas ah. Kaliskisan muna natin. Ah. Sariwa-sariwa yung tilapia. Ah, iba talaga ang tilapia dito sa Manila. Sariwa. Bagong deliver pa to. Galing to ng Batangas. Napakasariwa. Dapat pala kakaliskisan muna natin mga kapallet. Kasi hindi tatalab yung ano, yung itak tatama sa sa ano, sa kaliskis. Ah, sana swerte tayo. May silver na naman tayo makikita. Ah, yan na. Ayan, oh. Matatapos na. Aha. Okay, sarap nito. Ang gagawin natin dito, sinigang. Okay. Sinigang tayo, sinigang. Sinigang tayo mga kapallet. Okay. Hiwain na natin. Oh, yan ah. Oh, oh, sariwa-sariwa, oh. Oh. Hmm. Ayan. Hiwain natin mga kapallet ha. Hiwain natin. Oy, naku, ito na. Okay. Ah. Hirap naman yun. Okay. Ah. Ah. Uy, ano to? Alak ka. Daming kinain. Han! Han! Parito ka. Tingnan mo, daming kinain. Ayan oh. Daming kinain oh. Oh. May silver. Oh. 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 Silver. May kinain silver yan.
Ano ba yun?
May kinain na silver oh. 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 Oh.
La.
Ito. Kinain, oh. Na, tingnan pa natin. Baka meron pa. Ang laka. Ayan, oh. Oh. Ah. Ang daming kinain eh. Wala. Oh. Oh, ano to?
La.
Na.
Perlas yan.
Perlas, oh. Oh, ano na. Asan yung lalagyan? Yung lalagyan, akin na yun, oh. Yun yung gold. Yung gold. Yung gold na yan, dali. Yung plato ito.
Oh.
Bakit may ano ba yan? Dito natin lagay. Tabihin yung kamay mo dyan. Dito ka sa gilid dito. Ayan, oh. Ang daming silver. Maswerte naman tayo sa pagkakabili na to. Ah.
Uy, akin yan ha.
Oo, sige. Ayan, oh. Ito pa. Oh. May silver na naman. Ang dami natin yung silver na kuha nito. Ayan, oh. Ah, baka meron pa. Oh. Ila, may perlas mo na naman. Laka. Yan, oh.
Yan, laki ah.
Laki.
Kala ko sa talaba lang yan.
Eh, ano eh. Swerte talaga yung tilapia. Ito man papayaman sa atin. Kakabili ng isda. Ayan, oh. Wala, dami. Daming laman. Oh. May singsing na naman, oh.
Hindi ako galing yata saan.
Yan. Huh. Ah, laka. Ang dami naman ito. Baka meron pa yan dyan. Ah. Ah. Hindi, hindi maubos yung ano, silver. Ang dami, oh. Oh, ito na naman.
Nangitim na.
Nangitim. Ayan, oh.
Siguro matagal na yan sa tiyan niya.
Laka. Oh.
Matagal na yata sa tiyan niya yan.
Matagal na sa tiyan to. Ayan, oh. Matagal na sa tiyan to. Nang kinalawang na.
Kinalawag.
Siguro kaya, ala, ito pa. Ang dami ng pakarami naman. Ito pa, oh. Ala. Napakaswerte natin ito. Sa tilapia nito. Eh, nako. Magkano bili mo sa tilapia?
fifty-six.
Ah, fifty-one. Ito pa, oh. Ala. Ayan. Ang dami naman. Ito pa. Ala ka, ang dami. Ala.
Ito pa. Nako. Ang grabe naman dami nito. Dalawa pa. Dalawa pa, oh.
White gold yata yan, oh.
Magkadikit, oh.
Yan isa white gold.
Ay, white gold nga itong isa na to. You know?
White gold. Huwag mo ano eh. Sayang yan.
Ah. Dami naman nitong laman. Ano ba yung kapakarami? Eh, ito, ano to? May matigas pa. Halaka, ito yung ano. Oh, may bilog pa. Ano to?
Ano yan?
Oh.
Tingga.
Ala, ano kaya ito? Gold to, gold. Gold yan, oh, gold. Ay, grabe namang daming laman nitong isda na to. Grabe. Ala, ito, may bilog na naman. Ano to?
Perlas.
Ala, perlas.
Ikis-kis mo yan.
Ha?
Perlas yan.
Perlas, no?
Oo.
No?
Hindi mabasag.
Oh? No?
Perlas nga. Eh, eh, hindi mo ano.
Hindi na ba? Ay, basag yata eh.
Hindi.
Ay, hindi nga, oh. Hindi mabasag. No? Hindi nga mabasag, oh. Hmm. Perlas nga, oh. Huh? Wala, daming laman. Wala na ba?
Tingnan mo, baka mayroon pa.
Ha?
Baka mayroon pa. Tingnan mo.
Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin.
Buhay mo na.
Nahiwa ko na nga. Ang dami. Ang dami talaga.
Baka may daliri pa dyan.
Grabe naman. Ah, wala na.